So mga kabinchor, magluto muna tayo ng dinuguan na yan.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ayan. Chop muna tayo. Chop muna tayo. Ayan. Yun pala mga kabinchor, no? Pasintabi dyan sa mga hindi kumakain ng ano, dinuguan. Ito pala ito mga kabinchor. Laman puro liempo. Hindi na tayo nag, ano, naglagay ng isaw. Dito na ako pumuesto mga kabinchor sa labas ng kusina namin. Ito, sa may pinto banda. Kasi mas presko dito, tsaka nakakaupo ako ng ano, maayos. Pag doon kasi, tatayo, kapagod. So, mas maganda dito pwesto. Maliwalas. No? Ito maganda sa dinuguan, laman. Para hindi na tayo mag, ano, linis-linis ng isaw. Isaw kasi linisan pa natin. Matrabaho yung isaw. Kaya okay to, laman. So, kuha muna tayo mga ano natin, mga panglahok natin mga kabinchor. Pangpa-aroma, yung tanglad. Kuha muna tayo doon sa ano ko, tanim. Hey, Buboy, Buboy. Kuha muna tayo ng tanglad tsaka sili.
Ay. Kuha tayo sili. Ano, sili labuyo. Ano? Ito. Dito, pagtiyagaan muna natin yung naharbisan ko na to mga kabinchor. Yeah, kunin natin to. Piliin lang natin yung medyo malaki-laki. Ano? Ano pa tayo? Minsan dito, ang kalamansi ko. Oh. Dami na bunga yan. Ito. Yan. Ito may bunga na rin to. Ito, yan, may bunga na rin. Tapos yung ampalaya ko. Ayan, ampalaya. Sibuyas. So, kunin. Pa, kunin natin. Tayo ng tanglad. Tanglad. Tayo ito, tanglad. Ito. Yan. Ready na mga kabinchar. Hmm. Tapos sili natin, oh. Hindi na natin kailangan bumili. So, set aside muna natin ito. Maghiwa tayo ng rekado mga kabinchar. Ito yung kailangan natin. Bawang, sibuyas, saka luya. Tapos yung kanina tanglad. Pang ano to, pampabango, aroma. So, mag-slice na tayo.
Mas maganda ito, mas marami. Ayan. Ayan yung mga pang-aroma. So, magigisa na tayo mga kabinchor. Lagay na natin yung sibuyas. Lagay na rin natin ito, pampabango. Lagyan natin yung karne ng baboy, liempo. Tapos lagyan natin ng paminta. Ayan. Pamintang pino. Tapos, lagyan natin ng pang-aroma ulit. Ito. Laurel.
Nung sinangkutsa ko na inuna ko yung luya at saka bawang, hindi pala naka-on yung video. Pambihira taglay. Nagsasalita ako, hindi pala naka-on yung video. Pero okay na rin yan mga adventure. Simple lang naman ito eh. Simpleng luto lang naman ito. Tawag dito, ano, lutong miski. Miski pa paano, basta maluto. Takpan natin. So, takpan natin.
A few moments later.
Silipin natin mga adventure. Ayun, oh. Luin muna natin. Papalambutin pa natin ito. Hmm, bango na oh. Takpan natin ulit. Lalagay tayo ng mainit na tubig mga adventure. Please lumambot. Yan. Laga lang natin yan. So, palalambutin pa natin yan. Tapos, itong dugo, hindi ko lang masyado ipakita kasi bawal ito eh. Lalagyan pa natin ng suka yan. Ayan o. Suka. Tansya-tansya lang ito. Tansyahin nyo lang kung gaano karami ang ano, suka ilalagay. So, mamaya na yan. Takpan muna natin yan. Dito, maglalagay na tayo ng konting asin para manuot lang yung kanyang lasa. Kunti lang muna para makontrol natin.
Tingnan natin mga kabinchor. Ayun. Kunti na lang yung sabaw. So, ibig sabihin, malambot na ito. Lagay natin ito. Kunti lang. Kasi lalagyan pa natin ng ano to. Kunti lang laman ito. Inubos ko na lang. Kasi maglalagay pa natin tayo nito. Yan. Nor. Nor, baka naman.
Ginagawa mo.
Para malasa talaga yung ating dinuguan. Yan. Uy. So, haluin muna natin. Yan. Ayos. Takpan muna natin konti. So, pwede na natin ibuhos yung dugo mga kabinchor. So, i-ano ko muna. Tawag nito, ipopost ko muna kasi bawal makita yung dugo eh. So, nandito na mga kabinchor, binuhos ko na. Tapos ganyan-ganyan lang natin hanggang sa maluto na yung dugo. Lagay na rin natin ito mga kabinchor. Pampabango. Galing sa ating mini farm.
Sana all.
Yung kagandahan sa may mga tanim ka, may itinanim, may aanihin. So, mahal ngayon to mga kabinchor, yung ano, yung sili.
Paano masabi?
Sili panigang, mahal ngayon. Mahal ang kilo. Nung nakaraan, bumili ako dalawang piraso, twenty. So, sampu, isang piraso. Oh, mga kabinchor, malapit na oh. Medyo malapot na. Yan. Mahina lang apoy niyan. Apoy mahina lang. So, mga kabinchor, oh. Kanina pala, uh, sinala ko na ito yung dugo para malinis. Ito yung ginamit ko pansala. Yan. Ito. Sinala ko yan para yung mga dumi hindi sasama dyan.
Malapit na ito mga kabinchor. So, okay na, hindi na yan, ano, hindi na ito magbubuo. So, takpan muna natin para maluto na talaga yung dugo.
A few moments later.
Ayun, kumulo na. So, tikman natin mga kabinchor kung kulang ng asin. Kulang konti.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, kalugdan mo ang aming mga manalangin alay sa hamong paglakad ng aming mga kakayanan. Naway ang pag-ibig mo ang ibibigay kapunuan sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Konti pa.
Diyos sa inyong mga puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Good. Goods na yan.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama namin makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw aming pasalamatan. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon.
Goods na ito mga kabinchor.
Siya'y sinugo mo upang matupad ang iyong nagpapalang kasalaan.
So,
Hindi niya kinahihiyang mamuhay ng mahirap.
takpan natin ulit. Pakukuluin natin ulit yan
Upang samahan niya kami siyang hindi na naging iba sa amin.
sa mahinang apoy. Yan ang technique niya para hindi mamuo yung dugo.
Pwede na!
Okay. Kumukulo na mga kabinchor, oh. Oh. Goods na ito, luto na.
Sa napakagaling na utos sa turo ni Jesus ang Panginoon nating Diyos, ipahayag natin ang
Off na natin. Kalan. Wow.